Ha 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 ha! Ako? Baliw? Hindi ako baliw! Maya! Ano yung sinasabi mo? Wa, wala po, Nay. Nagbabasa lang po ako. Nagbabasa? Deklamasyon na naman? Itigil mo yan! Hindi ka para dyan! Tahimik lang ako, pero pangarap kong umarte sa entablado. Ayaw ni nanay, pero may teacher ako naniniwala sa akin. Maya, gusto kitang isali sa deklamasyon contest. Ako po, pero nahihiya po ako. Wala akong tiwala si nanay sa akin. Pero naniniwala ko sa'yo, kaya mo yan. Pero si teacher, hindi sumuko hanggang unti-unti ko nagkaroon ng tapang. Sabi ko, kaya ko pala. At sa araw ng contest, ibinigay ko ang lahat at eto na, ang nanalo ay si Maya! Nanalo ako, Nay! Nanalo ako, teacher! Nanalo ako! Salamat po, Nay! Ngayon alam ko na kaya ko pala.